Nirerespeto umano ng Clark Development Corporation ang anumang kautusan at desisyon ng korte hinggil sa operasyon ng Kalangitan Sanitary Landfill. Ito ay kaugnay ng Temporary Restraining Order o T R O na inilabas ng Capas Regional Trial Court pabor sa Metro Clark Waste Management Corporation o M C W M C. Sa pahayag ni Attorney Agnes V S T Devanadera at maging sa official statement na inilabas ng C D C, sinasabi na susunod sila sa T R O na may bisa hanggang October twenty-four. Ngunit pagkatapos nito, kailangan umanong abandonahin ng nasabing Waste Management Corporation ang pasilidad.
Kami, we respect uh, the courts, the issuance of the courts, because uh, we have our uh, uh, statutory counsel uh, to do the legal moves and steps. Oo, walang defy. But we stay firm that the contract has expired, uh, and that is upon also the advice of our statutory counsel, ang Office of the Government Corporate Counsel.
Sa prinsipyo ng Build, Operate, Transfer o B O T Law, naniniwala umano ang C D C na expired na ang kontrata ng M C W M C sa Kalangitan. Kaya nitong nakalipas na tatlong buwan ay dapat mayroon ng abandonment plan ang korporasyon. So, madidissolve po yung buong facility, hindi na po siya gagamitin as
Ah, hindi na. Hindi na, oo, hindi na. In fact, ah, kasama dun sa E C C na binigay ng D N R sa Metro Clark Waste na ninety days prior to the expiration of the contract, meaning expiration natin October five, di ba? twenty twenty-four. Dapat ninety days before, nag-submit na sila ng abandonment plan. Yon, hindi nila ginawa.
Nilinaw din niya na walang mangyayaring takeover sa operasyon. Ipasasara na raw ito ng tuluyan at gagamitin sa iba pang development project sa nasabing lugar.
Sabi nga namin, nag-expire na ang contract over Kalangitan, so hindi ibig sabihin ang C D C na ngayon ang magtatapon ng basura doon or mangongolekta. Ah, ang nag-expire ay yung kanilang pamumosisyon and parang kahit na anong lease uh, area dito, at yon kukunin na ng ah, C D C. Pero dahil yan ay kasama na sa area ng B C D A, hindi na yan gagamiting landfill. May mga development plans na dyan.
Samantala, sa panig naman ng M C W M C, patuloy din umano silang dudulog sa mga kinauukulan upang igiit na mayroon pa silang hanggang taong twenty forty-nine para sa renewal ng pagpapaupa sa isandaang ektaryang lupa na kinatatayuan ng sanitary landfill. Diyan Lumbang Parungaw, C L T V thirty-six News.